Tingnan mo. Oh. Diba?
Ay, bakit ano naman natin, ano siya, no?
Pinakamamahal na mga Ayan po, nagluluto po ako ng ano, ng burguri. Pougouri. First time ko magluto. Ayan po. Onion. Pag nag-brown ng onion, ilalagay ko yung hiniwa kong kamatis. Tapos ito parang noodle siya na ano, maliliit. Ayan po. Parang noodle siya na maliliit. First time ko magluto ngayon, pinaluto ako. Sinundan ko lang yung guide ng dati nilang katulong dito. Nagluluto pa ako ng liver. Sa beef daw to. Minarinate ko siya sa 7 Up, toyo, oyster, asin, at saka pamintang durog. Ayan, tapos itong Pougouri, yan, parang mais siya. Ayan, yun ang flavor niya. Ito lang. Ito lang yung kakainin nila ngayon. Sana magustuhan nila yung luto ko. Magluluto naman ako ng liver. Luto nila. Ginagaya ko lang dito ang nakasulat sa dati nilang katulong. Pinagaya sa akin ng amo ko. Kaya first time ko magluto ito ng liver sa ano daw to eh, baka eh. Ito, patapos na eh. Itong Pougouri. Yan, patapos na. Masarap siya. Madali lang lutuin. Ayan, mag-uumpisa na po ako ngayon. Ayan po. Ito lang ang lamas. Onion lang. Ito lang ulam nila, pero gagawa ko ng salad. Ayan po, nakita niyo. Wala dito yung mga sakop na ko. Yung amo kong babae nasa eskwelahan, busy daw siya nag-arrange. Ayan. Mamaya pa naman yun uuwi. Ako lang dito mag-isa sa bahay. Hindi pa ako tapos maglinis doon sa panganay na anak. Ang gulo pa naman ng kwarto niya. Parang binabagyo araw-araw. Ayan, ilagay ko na yung liver.
One potato paste. Nilagyan ko pa ng tomato paste. Ayan, i-adjust ko ang orasan, ang number. Ayan, minus. Ayan. Ayan na. Tatakpan ko na siya. Ready ko na. Na ano na, yung ano, Pougouri, tapos ko na naluto. Tapos itong liver, hinintay ko pa ng 10 minutes or 15 minutes. Sinusundan ko lang yung recipe ng dati nilang katulong. Pagkatapos nito, magagawa na naman ako ng salad nila. Sana magustuhan nila yung panlasa na niluto ko ngayon. Kasi first time ko talaga magluto ng Cypriot na pagkain. Gawa po ako ng salad. Ito, lettuce. Dalawang cucumber. At saka, ito, kamatis. Tapos, yan, magagawa ko ngayon. Ayan po, gagawa ko ng salad. Hindi ako inutusan magawa ng salad, pero nagawa lang ako. Pagkatapos nito, aakyat pa ako dun sa kwarto ng panganay. Kasi hindi ko pa nalinisan yung kwarto niya. Pagkatapos nun, pahinga na ako. Pagdating nila, sila na magsiserve sa sarili nila. Kanya-kanya silang ano, magsandok ng pagkain nila. Kaya hindi ko na sila kailangan hintayin pa kung di pa dumating. Basta ako matapos dito sa kusina, sa taas, sa dalaga, bababa na ako. Hindi naman nila ako tatawagin pag dumating sila. Basta naka-ready na yung pagkain. Sila na ang diskarte sa sarili nilang magsandok. Kasi kahit nandito ako, hindi naman sila nagpapasandok.
Saka hindi na ako masyado napagod yan kasi malinis ng bahay, tapos na ako ng general cleaning. Nung ano talaga, bagong dating ako dito, grabe ang dumi ng ano, sulok. Mga bintana. Yan, pinatay ko na. Luto na yun. Damihan ko paggawa ng salad kasi babawasan ko. Ay, nakakalinis sa itong tubig na tumasirit na. Natutuwa yung amo kong babae kasi hindi na raw kailangan ako turuan. Dahil alam ko na daw magluto. Hindi pinapakita sa akin kung paano magluto. Hindi yata niya siya marunong magluto. Sinusundan ko lang yung recipe ng ano nila katulong dati. Wala kasi siyang ano tayo magturo sa akin dahil busy lagi umalis. Pero alam ko pa, nandito pa yan. Hindi yan ipapakita sa akin kung paano magluto. Buti na lang may ano, may sinulat na ano recipe yung pinalitan ko dito. 14 years lang siya dito, kaso lang umalis dahil hindi tinaasan. Ito po ang ipanghalo ng ano nila, salad. Ano siya? Honey na may vinegar, oh, ano rin, lemon. Ito, masarap siya salad. Ayan po. Para siyang toyo na maasim. Tapos lagyan ng olive oil.
Tapos, asin. Yun lang. Ito lang kasimple, oh. Ayan. Sa salad, hindi na ako tinuruan kasi marunong ko gumawa ng salad. Pero iba ang may nilagay kasi nila sila na ano eh, parang matamis siya na maasim. Kasi ano siya, honey. Parang honey vinegar. Honey with vinegar na may toyo. Ano ba yan? Babawasan ko to kasi marami. Sinadya ko to damihan para mayroon akong salad. Ibababa ko ngayon ang pagkain kong salad. Kasi pagbalik ko dito, maglilinis pa ako. Buti na lang hindi ko pala utos tong mga tao dito. Hinayaan lang nila ako magtrabaho. Nakapag-adjust naman ako kasi hindi naman ako nahirapan sa pagluto. Dahil nga may guide. Tinatranslate ni ma'am sa English. May sulat niya ng ano, Greek. Tinatranslate niya sa English. Tapos yung Pinay na pinalitan ko, English din ang pagkasulat. Pero kung masundan mo yan, madali lang. Hindi naman mahirap. Yan, babawasan ko na. Para may salad ako sa baba. Puro ng salad, mag-steam ng okra. Hindi ayos. May salad na ako.
Lagay ko na sa fridge kasi mamaya pa sila darating. Ay, naku. Laki nga talaga ng bahay dito. Pero pag malinis na, hindi na mahirap. Diba? Yan ang salad nilang natira. Yan. Lagay ko na sa fridge kasi mamaya pa sila darating. Ay, naku. Laki nga talaga ng bahay dito. Pero pag malinis na, hindi na mahirap. Diba? Yan ang salad nilang natira. Yan. Yan, bababa na po ako.